Nakadepende naman sa Senado kung magpapatawag pa ng special elections para punan ang nabakanting posisyon ni Sen. Rosani Angara na itinalaga bilang bagong DepEd Secretary. Pero ayon sa Commission on Elections, nasa 13 billion pesos ang gagasasin kapag nagkaroon ng eleksyon para punan ang posisyon ng Senador. Si Luisa Erispe sa detalye. Ngayong uupo na bilang kalihim ng edukasyon si Senator Edgardo Sonny Angara, mababakante na ang posisyon niya sa Senado. Pero sabi ng Commission on Elections, posibleng manatiling bakante ang posisyon ni Angara hanggang umabot ang 2025 midterm elections. Ayon kay Comelec Chairman George Irwin Garcia, posibleng hintayin na lang kasi ng Senado ang halalan, lalo't ilang buwan na lang ang bibilangin sa akin palagi dahil sa napakiksing panahon na nga lang at uh, isang taon na lamang ay tapos na ang termino ng uh, lahat na nakaong uh, senador labi pa ka hindi na sila magpatawag at hihintayin na lamang yung uh, 2025 national and local elections. Sabi pa ng COMELEC sakaling magdesisyon ng Senado na magkaroon ng special elections para sa posisyon ni Angara na sa 13 billion pesos naman ang gagastusin dahil sa buong bansa gaganapin ang eleksyon. Nako, malaki po 'yan. Para din tayo nagpaparangay ng SK election mga 13 billion po 'yan uh, sapagkat uh, ang report nationwide po ang eleksyon diyan at siyempre kasama po ang ang overseas voting sapagkat remember, pagkapo uh, national position ng senador ay uh, ang bumoboto po ay hindi lamang dito sa ating bansa, kundi yung mga kababayan natin abroad. Sakali namang manatiling bakante ang posisyon, hindi na kailangan pa ng caretaker. Dahil hindi tulad ng Kamara, walang direktang distrito ang isang senador. Hindi rin kailangan po na nang iiwan niyang pwesto para sa 2025 elections dahil ito na ang huling termino ni Angara. Si Senator Sekretary na ngayon, Sani Angara, ay last term. And therefore, yung mababakanting posisyon niya o yung kanyang posisyon ang ihahalal pa rin natin ay 12 senador sa 2025. Sa ngayon, nakadepende sa pamunuan ng Senado kung sila ay magpapatawag ng special elections. Pero wala pang natatanggap na hiling para rito ang COMELEC. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.